Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Dito ko ngayon sa Matka ng Kamayaan National High School. Ayan, oh, ayan. So yun guys, sa video na ito, ipapanood ko sa inyo ang special coverage ng twenty-four oras tungkol sa nangyari magnitude six point nine na lindol doon sa Bogo City, pro- probinsya ng Cebu. So yun guys, ito ay part two ng kanilang special coverage na twenty-four oras. Ito guys, panoorin nyo ito.
Lord, please send some help.
Tumambad naman ang isang sinkhole sa Daanbantayan, Cebu. Bukod sa mga nasirang simbahan at ibang istruktura dahil sa lindol. Mula roon, nakatutok live si Ian Cruz. Ian.
Emil, iba't ibang anyo nga ng pinsala ang ating nasaksihan dito sa Daang Bantayan na Cebu. Meron nga nasirang simbahan, mga gusali, tulay at nakita rin natin ang uh, sinkhole. Pero Emil, sa gitna nga ng lahat ng ito, nasaksihan din natin kung paano makaranas ng gutom ang ating mga kababayan dito. Kalunos-lunos ang sinapit ng Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima o ang Daanbantayan Church. Ang simbahang itinayo noon pang eighteen eighty-six, ngayon larawan ng pinsala. Off limits na ito kahit sa mga taong simbahan. Kaya sa kapilya sa gilid na lang ng simbahan nagmimisa.
Instrumento sa pagdala sa katawhan.
The day after, the night before, uh, the, the day after the destruction of our church, Archbishop visited, and he assured us that the Archdiocese would help. At the same time, uh, one of our priests who is in charge in the heritage uh, informed us regarding the agencies of the government. They are concerned about the church and for the renovation.
Malapit naman sa plaza ng Daanbantayan, nakapila ang mga residenteng ito. Akala kasi nila ang mga humihintong sasakyan maghahatid na ng tulong. Ganito raw kasalat ang ayudang nakukuha nila.
Tatlong araw na kami dito, sir. Isang boteng tubig lang yung binigay.
Oh.
Mm.
Bukod sa mga tubig, ano pang kailangan nyo?
Yung pagkain, bigas. Importante sa mga bata, sir, ng pagkain.
Kasi yung mga donations na uh, nakarating sa amin is not enough for all the affected families. Pero uh, uh, magpo-pull out na kami ng mga food packs doon sa D S W D sa uh, Cebu City, sa warehouse nila. Uh, it's enough for all the uh, affected families.
Sa munisipyo, maraming bitak na lupa sa paligid. May mga bahagi ng munisipyo na tuluyang nawasak. Para mailabas ang mga gamit mula sa loob ng munisipyo, idinaan ang mga ito ng mga bumbero sa bintana. Ang Sangguniang Bayan sa isang open space nagsesyon. Sa kabilang pampang, tanaw ang mga tahanan na nawasak din ng lindol. Napinsala rin ang mga tulay. Sa Sitio Mayho sa Barangay Paypay, tumambad sa mga residente ang sinkhole na ito matapos ang lindol. Nung sukatin daw ng mga otoridad itong sinkhole, lumalabas na nasa four meters yung lalim nito at napansin pa natin na tila may uh, maliit na butas dun sa dulo na may tubig. Ang nangangamba ngayon yung mga residenteng nakatira malapit dito dahil ang sabi daw ng mga otoridad, lubhang delikado na ang pagtira malapit dito. Ang sima na si Jepon nanghihinayang sa ipinatayong bahay na ngayon may bitak.
Kinakabahan po ako. Siyempre, sa ganyang sitwasyon, gabi-gabi na lang, sa labas kami natutulog, sa umaga hindi na kami nananatili sa bahay. Dahil mapanganib nga po yung sinkhole ngayon. Dahil nakadirect dun mismo sa bahay.
Sa mismong gilid ng dagat, may nakita ang mga residente na isa pang sinkhole matapos ang lindol. Sa parehong barangay, naipit sa guho ng kanilang bahay ang pamilya ni Angelita kasama ang kanilang asong si Luke. Bago ang lindol, hindi na raw ito mapakali at nagtatatahol. Nang lumindol, hindi napuruhan ng kanyang mister at walong taong gulang na anak dahil si Luke daw ang sumalo. Nagamot na ang pamilya Postrero. Si Luke, pinagamot ng isang organisasyon. Napuruhan ng kanyang mga paa at maselang bahagi ng katawan nito at hindi pa matiyak kung makakalakad pa.
Nagpapasalamat nga kami na nandoon siya, saka siya ang nakaligtas sa, ma- sa ano ko, sa anak ko, saka sa mister ko.
Bakit po?
Mm, dahil siya yung ano, yung naipit eh, siya yung nadaganan talaga.
Sa Barangay Mahawak sa Medellin, natagpuan namin sa fishing village ng Pandan ang mga residente na nagsuot ng plastik sa pagtulog sa labas ng bahay. Naisip raw ng mangingisdang si Mang Jesan na ang plastik na sisidlan ng mga isda bilang panangga sa ulan.
Kasi naawa ko sa aking mga kasama, sir, nandun lang sa sa yota, nagaganon lang.
Hindi po kami nahirapan gumamit ng plastic kasi po nakaupo kami, nakahinga po kami.
Tapos?
Tapos may ano, may may bakante naman po, lumabas po yung paa namin.
Emil, kanina nga madaling araw ay talagang ramdam natin ang malakas na aftershock dito sa Daang Bantayan. At sabi nga ng uh, kura paroko dito, yung uh, pinakaibabaw ng uh, main entrance nitong uh, simbahan ay muli na namang nagkapinsala. Pero sa ngayon talaga, Ang uh, talagang inaalala ng lokal na pamahalaan ay kung paano nga ba mahatiran ng karagdagang ayuda yung kanilang uh, mga residente dito. Kaya naman sisikapin daw nila ang lahat ng paraan para mabigyan ng tulong ang bawat isa. Yan muna ang latest mula rito sa Daang Bantayan. Balik sa Emil.
Maraming salamat, Ian Cruz. Tinatayang sampung libong nicho ang winasak din ng nagdaang lindol sa Bogo, Cebu. Marami ring classroom ang nasira at may isang gurong patay. Nakatutok si Fe Marie Dumaboc ng G M A Regional T V.
Hindi nakaligtas sa lindol ang himlayan ng mga yumao dito sa Bogo, Cebu. Karamihan sa mga nitso nabasag o nasira. Maaga pa lang may mga bumisita na sa Corazon Cemetery at sinilip kung naapektuhan ang nitso ng kanilang mahal sa buhay. Kabilang si Rosalina Ramos na nagpadasal na rin para sa death anniversary ng kapatid.
Chinek na lang po namin yun kung okay pa ba yung mga ano mga netso nila.
Kasi
Oh, kasi malak talagang dito sa Bogo yung center ng ano ng lindol.
Ayon sa tagapangalaga ng sementeryo, halos kalahati ng mahigit dalawampung libong nitso rito ang nasira. Kabilang sa nagiba ang bahagi ng isang apartment type na bone chamber. May ilang kabaong din ang kita na nang masira ang kanilang nitso.
Nasa mga patay dayo nang nangguho ng mga mga kabaong nila. Mm-hmm. Ya, marami ba ning problema gini sa among mga kaparian ngay ila maning parokya god.
Humingi ng pangunawa ang pamunuan ng sementeryo sa mga kaanak ng mga nakalibing habang hinihintay ang mga sunod pa siya ng simbahan na nagpapalakad nito. Nagkapinsala rin lahat ng tatlumpu't walong paaralan sa Bogo ayon sa school division doon ng DepEd. Mahigit pitong libong classroom ang nasira.
Sa initial report nila, may dalawang schools kami na declared sa as per principal lang is totally damaged daw. Yung sa Combado Elementary School at sa Binabag Elementary School.
Mai-inspeksyon ang DepEd Central Visayas sa Northern Cebu.
Uh, ongoing assessment sa mga school, and we really prioritize safety.
Mm-mm.
So that's the instruction of P B B M and uh, Secretary Sonny, mm-hmm. ang safety sa itong mga kabataan. So we shifted to E D M, ito ang gi-implement karon.
Bukod sa mga classroom, apektado rin ng lindol ang mga estudyante at mga guro sa kani-kanilang tahanan. May isang guro pang ang namatay matapos matabunan ng malaking bato ang bahay. Kaya magpapatupad muna ng alternative modes of learning para tuloy pa rin ang pag-aaral ng mga bata. Para sa G M A Regional T V at G M A Integrated News, Fe Marie Dumaboc, nakatutok twenty-four oras.
Dahil wala na, wala nang hinahanap ng mga biktima, itinigil na ang search, rescue at retrieval operation sa gitna ng pahirapang pag-recover sa mga natabunan ng guho sa Cebu. animnapu't walo ang opisyal na bilang ng mga nasawi sa pinakahuling tala ng Office of Civil Defense Region seven.
Ang aktwal na paghahanap sa ilang mga biktima rito po sa Bogo City. Narito sa aking eksklusibong pagtutok.
Landslide ra kaila mo? Wa mo kaila? Pero ta din mo, boss.
Nang mapasok ng Quick Response Team ng D P W H at ng Philippine Army ang area kung saan naroon ang mga bahay sa paanan ng kabundukan na natabunan ng landslide, maging sila nabigla sa nakita.
Sus, ang taon kaloy.
Dating may komunidad sa lugar na ito sa Sitio Laray sa lungsod ng Bogo, pero wala nang makikitang anumang istruktura makaraang mapitpit ng mga nagbagsakang mga bato.
Nakuha. Ang upat. So diri ta focus karon, no?
Ang mas masaklap, may mga taong nadaganan.
Wala lang nakita. Na na nakuha. Una. Ang upat.
Una nang na-retrieve ng mga otoridad ang apat na labi sa guho.
Breaker, breaker na go.
Pero may mga mag-anak na naiwan pa raw.
Ay uh, suspected to tulo ka katong lawas na natabunan ninda ko nga bato from the landslide area.
Dahan-dahan ang retrieval dahil mayat maya ang aftershocks. Tinalian ang mga batong dumausdos at sa tulong ng mga heavy equipment. Binasag ang mga bato para ma-penetrate ng team ang mga labi sa ilalim gamit naman ang mga hydraulic spreader at cutter. Ilang oras ang lumipas, nakuha ng mga biktima, pawang wala ng mga buhay. Ang na-retrieve sa napuruhang bahay, ang pamilya ni Philip John Malinaw, panganay na anak ni Tatay Gregorio. Kasama ni Philip John ang kanyang may bahay at dalawang anak na kapwa labing isa at walong taong gulang. Natutulog na raw ang pamilya na mangyari ang pagyanig.
Gikan sa bukid, ligid. Uh, igo ang bal- balay. Lagpitan naman sa bato. Amo to gibakho.
Ilang metro lamang ang layo ng bahay ni Tatay Gregorio sa pamilya ng anak. Nasawi rin sa pagguho ang kanyang dalawang apo sa pangalawang anak na si Mark. Hindi raw niya inakalang mauuwi sa trahedya ang paninirahan nila sa paanan ng bundok.
Paano uusad? Paano? Masakit po ito.
Sakit, masakit gid.
Hmm.
Masakit.
Hmm.
Masakit, masakit ang pang Panginoon.
Nasaan po kayo noon nung mangyari?
Hmm?
Nandito kayo sa sakahan? Nasa labas kayo ng bahay kayo?
Halos naubos din ang pamilya ni Nel John Tapang nang matabunan ng naglalakihang bato. Ang nag-iisang nakaligtas sa mag-ina ni Nel John, ang kanyang labing isang taong gulang na anak.
Murag na siya ko, sir.
Hmm? Hmm?
Ah, wala na sila.
Sino uh, ang nagsabi sa'yo? Paano mo nabalitaan?
Muli mo ko dire.
Umuwi ka rito.
Hmm.
Tapos, ano yung nadatnan mo?
Na giadto gyud namo sila sa babaw.
Aha.
Mga nga abta namo nga una ni silang tulo.
Mm.
Ugot pa kay dugan, sir eh.
Mm. Mm.
Si Ariel kailan naman hindi matanggap ang pagkasawi ng kanyang dalawang taong gulang na bunsong anak, lalo't kamamatay lamang ng kanyang misis at ng kanyang panganay na anak dahil sa malubhang karamdaman.
Paano, paano mo nalaman na lang?
Ma, nung pagkalindol, katapos ng lindol, nagkarata, nagka, nung lindol, nagkataranta eh kasi kami doon kasi nag, nagano na ba.
Mm.
Then tapos yung kamag-anak ng kasama ko sa trabaho, tumawag, taga dito, tumawag, na sabi daw na yung mga residente na nagkagulo, then yung silbi yung mga mahal namin sa buhay, natrap na daw sa bahay namin.
Mm. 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 Ano naramdaman mo nun?
Ah, uh, yung nag, parang naghalo-halong yung emosyon ko na parang nag-guilt ako nung parang gano'n na di.
Hmm.
Matindi rin ang pinsala sa bayan ng San Remigio. Isa sa napuruhan ang Capelina de Fatima Replica o Munting Kapilya. Isa rin sa mga pininsala ng malakas na lindol, ang kapilya ng replika ni Our Lady of Fatima. Dito po yan, sa bulubunduking bahagi ng San Remigio, Cebu. Itinayo ang kapilyang ito taong twenty twenty. At kung inyong makikita mga kapuso, pinadapa ng pagyanig ang mga pader ng istruktura. Mistulang binalatan ng altar at kisame, basag ang mga bintana ng simbahan na itinayo taong twenty twenty. Pero hindi naging hadlang ang pagsubok na ito para sa mga Cebuano para lalo nilang mapalalim ang kanilang pananampalataya. Nagtayo po sila ng makeshift tent sa harapan mismo ng kapilya. At dito ngayon, idinaraos ang pagdiriwang ng mga banal na misa para sa nalalapit na kapistahan at walang tigil na pagdarasal para makarecover kaagad ang probinsya. Abot langit ang pasasalamat ng isang inang nanganak sa gitna ng kalsada sa kasagsagan ng lindol dito po sa Cebu. Ang mga doktor na nagpaanak sa kanya tuloy sa pagseserbisyo sa kabila ng panganib ng mga pagyanig. Nakatutok si Alan Domingo ng G M A Regional T V.
Matapos ang pagyanig ng magnitude six point nine na lindol nitong Martes, nag-viral ang litratong ito nakuha sa gitna ng kalsada habang umuulan. Doon na kasi inabutan ng panganganak ang labing-walo anyos na si Regina Carla Alfanta. Kasama siya sa mga pasyente ng Cebu City Medical Center na inilabas ng ospital kasunod ng lindol. Sa pagtutulungan ng medical staff ng C C M C sa pangunguna ni Doctor Grace Rabago, ipinanganak ni Regina ang kanyang masiglang baby girl.
Lahat ng hirap at takot napalitan daw ng saya nang masilayan sa unang pagkakataon ang kanyang anak na si Mary.
Dako jud kayo na akong pasalamat ninyo kay wala jud ko ninyo gipasagdaan.
Ang uban pong doctors daghan mi. Doktor ka ana jud na imong dedication sa imong kuan sa imong pasyente. And kung bisag ika, kung naa ka sa akong sitwasyon, ako lay naa. Any any doctor will do that.
Mula sa G M A Regional T V at G M A Integrated News, Alan Domingo, nakatutok twenty-four oras.
Yun guys, ito pa rin tayo sa marka ng Kamayaan National High, National High School dito sa Kamayaan, Loboc, Bohol. So yun guys, inyo napanood ang part two ng special coverage ng twenty-four oras tungkol sa magnitude six point nine na lindol doon sa Bogo City, probinsya ng Cebu. So yun guys, kung gusto niyo yung video ito, please like, please like, share, subscribe, at click the bell icon para maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Bye!